Ang araw na ito po ay punong-puno ng kagalakan sapagkat ngayong araw na ito tayo na mga kaanib ng Tarcisian Adorers at mga altar servers ay nagkakatipon-tipon para sa ating annual na gathering na ito. Maraming maraming salamat po, Father Allen, sa inyong kabukasan ng kalooban at ng ka- inyong kaisipan na kami po ay inyong tanggapin sa inyong napakaganda at napakabanal na simbahan. You, faithful son and daughter, come into the eternal embrace of heaven. Diyos ko, sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Appreciate and love the celebration of the sacraments within the church. Appreciate and love and follow the commandments of God. Accept your mission and give flesh to that mission within the church.
Sinabi ni Pope Francis, if we need change, we need everything. Kung gusto mong may mangyari, may mabago, kailangan kasali lahat, lahat kasama. Amen? Prayer with action. Faith with action. Ang pananampalataya ay walang kabuluhan kung hindi ka nagiging mabuti.
Kita ninyo ang mga kababaihan ay nasasanay sa pagsusuot ng belo. Ito ay napakagandang tradisyon na pinupukaw natin sa buong Arsidiyosesis ng Lipa. Tumatanggap kayo ng komunyon, ng nakaluhod at sa pamamagitan ng inyong mga dila. Tayo ay nagdiriwang ng misang ito na sa unang tingin ay wari bagang kakaiba.
Paano ba lumalim yung pananampalatayang tinanggap natin kung hindi natin kayang ipahayag? Ang hindi daw kayang patawarin ng Diyos ay ang hindi pagpapatotoo, pagtatatwa sa Espiritu Santo.
Purihin ng Espiritu Santo ang mga anib. Purihin ang dakilang Ina ng Diyos na si Maria Santissima. Purihin ang kinabuhisang Ang sabi ni Jesus, hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Lumapit kayo kay Jesus. Katulad ng mga stained glass na ito, kayo ang magbibigay ng buhay sa simbahan.
Ipagtanggol mo si Kristo, ipatotoo mo si Kristo sa buhay mo, at ang Eukaristiya ang iyong daan para mapunta ka sa kaharian ng Diyos. Sapagkat ang banal na pag-ibig ng Diyos sa atin ay ang banal na Eukaristiya.
Sono destinato a morire. Sa pamamagitan ng isang paalaala ni Carlo Acutis sa atin, I am destined to die. Death for us is not a bad news. Death for us is a good news. We will be able to approach the throne of the divine mercy, the divine love, which in this world has guided us along the way. Like all the saints, wait patiently on that day that we will be rewarded by seeing God face to face for the time being while we are still journeying here on earth. Ang ating sama-samang paglalakbay na tinatawag nating synodality.
Sa kabila ng inyong mga pinagdaanan, sa kabila ng inyong mga kahinaan, kaya huwag kayong mawawalan ng pag-asa sa buhay na ito. Ang pag-ibig sa atin ng Panginoong Diyos na kailanman ay hindi magmamaliw.